O, testingin natin mga ka-Johnny yung ano,
Tingnan natin harap.
yung banana chipper. Ayan siya. Banana tree cutter ang tawag nila.
Andarin ko muna, umandar na ba ito?
Teka, teka. Okay.
Gasolina rin yan, ano?
Pati mo lang pala sa lungsin. Pagka ano.
Sila dyan mo tol. Kaya. Hindi, ngayon palang bababa yan. Ngayon palang mababa yung gas. Pasok sila dyan tol. Ah, walang gas. Sila dyan mo nga tol.
Yung kuwan, gobernador.
Kaya pa.
Tama, gobernador dito.
Tayo magtuloy. Agad na yan. Hindi pala maandar. Yan, maandar na. Sige, sila dyan mo nga. Pasok mo tol.
Kahit ba? Ba, bibidyo kaya? Ha? Bibidyo kaya? Huwag mo ubusin ha. Konti lang.
Ay!
Bawasan mo ng ganyan.
Ay!
Eh, bibidyo daw ni Kuya, eh. Wala na tayo sabi. Bibidyo kaya siya, ate?
Diba? Ayaw mo na?
Ako na.
Bakit?
Video ni Kuya.
Tawagin mo na! Tawagin mo na!
Ayan, kita nyo, mula rito hanggang dito. Pinong-pino.
Ano yun eh? Yun lang, ganun lang, dahan-dahan.
So, hindi ka na mag-chop-chop.
Pwede.
Eh, na to ng kambing, baboy.
Kahit po bibi, kakainin yan.
Oo.
Oo, kakainin ng bibi. Wala pa kain namin sa bibi.
Kahit ako nga, kakainin ko yan.
Hindi mo nga, talaga mo dito plywood.
Ayos oh.
Ah,
May alaga kang kambing, kahit sa manok pwede rin naman to eh.
Hindi, wala tanggalin Yan, pwede na sa pellet yan eh.
Halo mo sa pwede.
Sa pelletizer po, kaya na yan.
Oo.
Gagawin yung pellet.
Kakalawangin yan.
baboy.
Ha?
Baboy.
Lalaki yan, bibilisan yung ano.
Kahit ako niluluto ko yan.
Di ba lalagay yung paanohan ng bulate?
Oo.
Yung nalaga pang bulate.
Vermicast. Oo.
Pinakabahay niya.
Oo.
Ako, kinakain ko yun.
Si Jeff, oo. Pwede nga, hindi pa sariwa eh.
Yan. Ito yung banana tree cutter. So, easy. Hindi mo na i-chop-chop para meron kang pagkain ng alaga mo.
Kuya po, tanong ko lang po yung
Baboy. Mas maganda sa baboy.
ano bibili ni Kuya? Pipili lang po ni Kuya.
Eh, ito wala pang ano to.
Ano po, isasama na lang po siguro sa test video po.
Opo. Lagyan niyo lang po ng switch yan.
Ah, lagi lang ang sweets.
Opo.
Tapos ang tawag ng sweets, ang tawag.
Wala na po. Wow, tuyo na. Kaya po, wala. Ano ano eh. Ano ba adjuster? Hindi mo. Tama ko tayo.
Ano, eh. Kaya mo na to.
Kaya talo eh.
Guys, yung total po, 89 po ah.
Ba, ba't bumaba? Asan ulitin mo nga yung pinalista mo?
Ito may papel.
Ito lang po, adjuster lang po nung pamutol po ng pellet.
89, 4.
Sige, tol. Ano ka mga gadget? Bago. Wala hardware, ano pa na pa? Opo. Saan ba tayo, Marcon? Ano?
Opo.
O kaya yun. Kahit chop-chop lang po, pwede na.
Basta po kaya lang po pumasok dyan.
Basta tuyo lang, no? Tuyo.
Kahit po basa.
Pag buo, baka yun lang yung maging pellet eh.
Kahit basa.
Isang dahon lang eh.
Opo, kahit po basa dyan.
<laughs> Ginawang pellet yung isang dahon eh. Pag buo.
Ah, kailangan ihahalo mo muna siya sa isang lalagyan.
Sir, oil ng pantesting na pong
Hindi
Kahit po hindi.
ilalagay po natin dyan kasi
yung isang bagsak na dahon dito, tapos yung ano.
Eh, mauuna yung dahon.
oil lang. Oil ng pantesting na
Iba-iba po yung magiging ano.
So talagang dapat parang i-mix mo muna sa
ilalagay po namin. Mga po nakamix. Lalagyan nyo na lang po ng
Kasi po
planggana.
dahon.
pagkauna niyo po yung dahon, una lalabas na puro dahon po
Saan ba yung oil nito?
Oo, kaya nga eh.
muna, puro ano susunod.
Oo.
Wala rin.
Yun nga eh.
Ito, wala ba itong oil?
Ah, hindi siya yung
Ay, hindi.
Ah, yung pulverizer ba?
ibang makina na parang imimix niya na siya.
Yung pulverizer walang oil po yan.
Hindi po.
Electric po.
Kahit ilagay mo na siya na dyan, mix na siya.
Electric po yan. Ito lang po.
Ah, ito lang. Gasoline.
Ayan. Magkano na lang po ang tindahan dito?
Tama ko yung daliri ko.
Ano mga kayo dito?
Tingnan mo ako mapipelet.
Tawag mo italim. Wala, kinain ng light. Pumasok na sa loob.
Okay siya, no? Nahalo rin eh.
Saka yan po, medyo mainit po talaga yung pellet yan.
Oo.
Ano sa'yo, Reels buwan?
Oo.
Ano po? Inso po.
Kaya, darak lang to saka ano, no, ganito ganyan.
Darak lang po yan, tapos may konting tubig.
Saka yung mais, no. At tapos kailangan lagyan ng tubig.
Molasses po talaga dapat.
Molasses.
Opo. Pero pag may down-down po, kahit po hindi na kasi kakatas na po yung dahon.
Kaya nga eh.
Ayaw din naman po niya kasi yung masyado pong matubig.
Oo.
Ay, wala na rin. Wala kang sabi.
Hanggang dito na lang tayo, mga ka-journey.
Ah, nagbenta na po kayo ganyan dun, no?
So, have a nice day. Thank you for watching. God bless.
Halos ano ata yun, mga